Vice Ganda, pinatatamaan nga ba ang fashion icon na si Heart Evangelista? Usap-usapan nga ngayon sa social media ang mga naging pahayag ni Vice Ganda sa isa sa episode ng segment ng It's Showtime na Laro Laro Peak, kung saan ang kanilang mga naging manlalaro ay ang single parents. Isa nga sa kanila si Aling Gloria na mayroong apat na anak at hindi pa nga nakakatapos ng pag-aaral. Ayon kay Aling Gloria, dalawa sa kanyang apat na anak ang nahinto sa pag-aaral dahil sa kawalan nila ng pera. Gusto umanong bumalik nito sa pag-aaral sa kolehiyo para na rin umano sa kanilang kinabukasan. Naikwento rin niya na maaga siyang nagbanat ng buto dahil naulila na siya sa mga magulang. Ito na nga ipinahayag ni Vice ang kanyang saloobin kung saan aniya, maraming ganitong kwento ang mga kabataan na hindi na nakakapagtapos ng pag-aaral dahil kailangan nilang ang magtrabaho para mabuhay. Iyan yung realidad sa lipunan natin na dapat ay talakayin ng pamahalaan kung paano natin maibabalik ang mga mag-aaral sa silid paaralan, kung paano mailalayo ang kabataan sa kalsada, sa kapahamakan at mapabalik sa paaralan. Paano natin matutulungan ang mga magulang na maibalik ang kanilang anak sa paaralan nang sa ganoon magkaroon ng sapat na edukasyon ang kabataan? Na siya namang sinang-ayunan ni Ann Curtis, aniya, tama, tama at dapat din may classrooms. Natatapos yung mga classrooms para sa mga kabataan kasi ang dami. Maraming mga rehiyon sa mga regions na walang classrooms ang mga bata. Nakaupo sila sa lapag, wala silang classrooms. Dito na nga nabanggit ni Vice ang tungkol sa bulok na paaralan doon sa lugar nila Heart Evangelista. Ni Vice ay binisita niya ang isa sa mga eskwelahan sa lalawigan ng Sorsogon. Di ba nga kinukwento ko sa'yo, may pinuntahan na akong lugar doon sa probinsya nila Heart Evangelista na isang paaralan na walang reading materials. Pinagagawa ko yung eskwelahan at nagpadala ako ng tulong doon kasi walang reading materials. Bulok yung paaralan doon sa lugar nila Heart Evangelista. I cried so much when I saw that school. Sa mga hindi nakakaalam, si Heart Evangelista ang asawa ni Senator Chiz Escudero na nanilbihang congressman simula nineteen ninety-eight hanggang two thousand seven at governor ng Sorsogon simula two thousand nineteen hanggang twenty twenty-two. Ang tinutukoy namang paaralan ni Vice Ganda ay ang Bagakay Elementary School sa Barcelona, Sorsogon. Itinuloy pa ni Vice ang kanyang mga saloobin at pahayag. Aniya, kailangan ayusin ang paaralan. Kailangan tulungan ang mga magulang na mailagay sa paaralan ang mga anak. Kailangan ng tulong ng mga Pilipinong magulang mula sa pamahalaan. Actually, hindi siya basta tulong lang. Ipinunto rin ni Vice na trabaho umano ng mga leader ng gobyerno na punan ang pangangailangan ng taong bayan. Matapang pang ang pahayag ni Vice. Actually, isa siyang serbisyong deserve ninyo. Galing yan sa tax ninyo. Actually, hindi nyo utang na loob kung may classrooms. Hindi utang na loob ng Pilipino kung may maayos na lipunan. Hindi nyo yan utang na loob. Yan ay deserve ninyo bilang mga Pilipinong nagbabayad ng buwis araw-araw.
Kaya huwag rin kayo magpapasalamat. Salamat Mayor, salamat Congressman. Hindi nila pera yan. Inyo yan, atin yan, okay? So ngayon, dahil wala pang ganyan, dahil kumakalampag pa tayo, tayo muna ang magtulungan, okay? Dagdag pa ni Vice, habang nag-aantay tayo ng mga makukulong, tayo muna ang magtutulungan. Iba't iba naman ang naging komento ng mga netizens kaugnay sa ginawa ni Vice Ganda na pag-name drop kay Heart Evangelista. Anang isa, nakaka-disappoint yung magbanggit ka ng name ni Heart na di naman siya ang dapat i-mention. Why not DepEd or municipality? O kung sino ang mayor sa bayan na yan? Intentional mong binanggit Vice Ganda para ipaalam sa tao ang pagtulong mo? Ayun naman sa isa, call it any way you want. Vice is doing a good deed. Perhaps to wake up others who has more to do good deeds. Pagtatanggol naman ng isang netizen kay Heart, hindi si Heart ang magpapagawa niyan, hindi naman niya obligasyon yan. Yung government ang kailangan. Bakit need mo pa i-mention si Heart? Gosh, Filipino talaga. Dagdag pa ng isa, pag tumulong tayo dapat galing sa puso at hindi na kailangan ipagsigawan sa buong mundo na tumulong ka. Para ano? Para sabihin ng ibang tao na mabait. Hindi yan pwede kay Lord, dapat galing sa puso ang pagbibigay. Hirit naman ng isa pang netizen. Siyempre, ang tagal ng senador ng asawa niya. Sa lugar nila, hindi man lang mapaganda or kahit mag-donate man lang siya ng isang classroom.